Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Aktres na si Teresa Loyzaga pinaghanda ang kanyang apo na si Baby Hailey na nagdiwang ng kanyang ika-first birthday. Nito nga lamang linggo May twenty-six ay nag-celebrate ng ika-first birthday at baptism ang anak ni Diego Loyzaga na si Baby Hailey, kung saan naghanda at nag-celebrate ang mga ito ng isang bongga at engranding double celebration. Hindi pa nga dito natatapos ang celebration dahil matapos nga ang naganap na pagdiriwang ay naghanda pa ng isang birthday party ang ina ni Diego Loyzaga at lola ni Baby Hailey na si Teresa Loyzaga. Mula sa Instagram stories ni Teresa Loyzaga ay proud at masaya nitong ibinahagi ang isang larawan ng kanyang inihandang birthday party para sa apo na si Baby Hailey. Sa larawan na naibahagi ay makikita natin na buhat-buhat ni Lola Teresa Loyzaga si Baby Hailey at masayang-masaya nga ito na muling nakapiling at nakasama ang kanyang apo. Makikita din natin sa mga larawan ang isang buong lechon at ang isang catering at mga birthday cakes para kay Baby Hailey. Super happy naman si Diego Loyzaga dahil ipinaghanda pa ng kanyang ina na si Teresa Loyzaga ng isang birthday celebration ang kanyang anak na si Baby Hailey.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
At seven p m on May twenty-second. And ever, yes, ang tagal ng labor niya. Sobrang tagal ng labor niya. It was uh, difficult. It was so difficult, I fell asleep. That's how difficult it was.
Three and blow! Yay! Everybody, a round of applause for the birthday. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Okay, huwag kang sa assistant ko, baka sabihin ko na. <laughs> Just please sit down.